Aron matubag ang job skills mismatch, underemployment ug unemployment sa nasod, Presidenteng Ferdinand Marcos Junior mumugna og three milyones ka quality jobs sa nasod. Sa mensahe niini atol sa National Employment Summit twenty twenty-four, gipasiugdan ni P B B M ang kamahinungdanon sa trabaho para sa bayan nga nahiuyon sa Philippine Development Plan, Philippine Labor and Employment Plan, Strategic Investment Priority Plan ug Workforce Development Plan sa twenty twenty-eight. Asa gihatagan niya og gibug-aton ang maong tumong nga dili lang aron madugangan ang gidaghanon sa trabaho, apan mapasiugda sab ang kaayuhan sa mga mamumuo ug kalidad sa ilang kinabuhi.
It's a ten-year roadmap that will serve as a guide towards greater employment generation and ro- towards recovery. The T P B plan will be one of the driving for forces to help create at least three million new jobs by the year two thousand twenty-eight. The embedding of T V E T in the senior high school curriculum and the implementation of employment facilitation initiatives. We have, uh, exciting times that lie ahead. We have, uh, we look forward to the new jobs, the new sectors, the new opportunities that are waiting for us and for the Philippines.
Pipila sa mga residente sa Gensan ug Sarangani ang mipadayag sa ilang opinyon kalabutan niini nga ilang gipanghinaotan nga malakip sa maong mga plano.
Pero man ma'am nga matagaan para makatabang pod sa ubang tao ang ano kanang naay trabaho. Pero kanang ano ma'am ba, ang ako man po wag concern na ani ma'am kay about katong sa ano sa ilang standards ma'am, kay so ubang company man jud ma'am, tagas man jud ilang standard, so dili jud ma'am mag ano ba kanang hindi ma-meet sang uban.
Gasang-ayon na maka-stop jud siya poverty, pero at the same time ang need man gud jud sa atoang country is ang i-focus pa jud atong self gud sa education. Then in terms sa job, pangitaan kag experience pero fresh graduate ka. So unsa na lang kaya ang makuan sa Philippines kung mao na kung high standards? Mas better siguro na i-lower nila ang standards sa Philippines kay para daghang tao ang mahatagan og work.
Oh, lisod ma'am kay kuan kay karang ilang mga qualification kay kuan taas kaayo. Nya kuan nang gamay ra pud kay sweldo.
O galing mapatuman na ang maong katikaran, dakong tabang sumala kini.
Siyempre pag human og eskwela manarbaho man jud ta. Mao na siguro makatabang jud na ilang kuan ilang programa.
Para sa mahirap gud, sama nang walay walay mga trabaho ana, dako kay katabang para sa amoa oh, ingon ani nanghamor man pud mi ani mga tambay. Kay okay kaayo na ang tabang.
Gipaniguro sab ni P B B M nga sunod dekada daghang trabaho ang mataniyag ug matabangan ang paglambo sa ekonomiya. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.